Hello mga kabady, welcome back again to my channel. So matagal na tayong hindi naka-content mga kabady, no?
Uy,
So kumusta kayo mga kabady? So for today's vlog mga kabady ay mag-harvest tayo ng palay. So itong palay na to mga kabady ay area ito ng pinsan ko. So siya ay gumamit siya ng Amo Plant Growth Enhancer. So yung Amo talaga mga kabady yung kanyang ginamit. Noong na previous vlog natin mga kabady, mga ilang buwan na siguro yon. Ito yung binlog natin, no? Yung kalahating 0.6, lapas kalahating hektar mga kabady. Hindi rin mag-report ang area nito na umabot sa 103 kasako. So ito na yan mga kabady. Tingnan natin kung makaya ba sa itong palay na makaabot pa ng 103 kasako na gamit yung Amo Plant Growth Enhancer. So ito yung kanyang kasi siya yung nag ano sa akin, nag push na yung Amo ay maganda talaga. So ito yung ginamit ko na ano, nang copy lang ako sa kanya. So ayan mga kabady, ang gamit natin sa pag-harvest nito ay bulhot. Iwan ko ba kung ano ang tawag yan sa Tagalog, yung bulhot mga kabady. Yung rice thresher siguro ang tawag dyan sa English. So iwan ko sa Tagalog. Basta ganito yung process mga kabady. Una ay kukunin niyo itong palay mano-mano gamit itong karit mga kabady. So napakatalas nito mga kabady. Kung alam nyo lang gaano ito katalas ay ganyan.
Pila mo kabukan eh?
Oh, yan mga kabady. Madali lang nilang na-harvest yung palay gamit yung karit, no.
Bukan.
Sila lahat dito mga kabady ay mga 30 katao ito, 32, so 33. Kasama na yung tigluto, nag-prepare sa kanilang paniudto, lunch. Kasama na sila yon. So sila yung taga bulhot. So kinailangan talaga nila itong mahuman. So tapusin ito bago kasi nga makulimlim na.
Eh, dako naman ni skuan di oh.
Kapag ay umulan yan mga kabady, mabasa yung palay.
Ate pangalan mo dong? Ate pangalan mo, bibi, ikaw ba tayo bibi?
At kapag mabasa yung palay ay mahirap yan ihiwalay sa kanyang uhot.
Ano na?
Pag ipakain na sa rice thresher yung bulhot. So mas maganda talaga mga kabady kapag nag-harvest kayo yung mainit kasi madali lang ang ano, para hindi rin ma-stop yung operation.
Sila Jisog si Rico. Pero para trabaho na sila kay kuha naman nga hinog-hinog naman. Alanganin ba to sila ron?
At saka ano, gasto din kasi pagpakainin mo to, 30 katao papakainin mo. At kapag ay nag-stop yung operation at hindi pa tuloy-tuloy ka hamang pakain sa kanila.
Gaya nila.
So karagdagang gasto na yon mga kabady. So ayan mga kabady, oh. Dami nito mga kabady. Oh, tingnan nyo yung kanyang ano, tangkay, oh. Ang ganda, oh. Maraming mga ano, butil talaga mga kabady. Maganda talaga itong Amo. Pero tingnan natin ngayon mga kabady kasi this season ay wet season ngayon mga kabady.
Kuan to? Silit. Ah, kuan na kumaya to. Samot atong tipo.
So kapag ay, ang tawag namin sa wet season ay pangulilang.
<laughs> Kuan ay abo na tipo, tong sako ra.
So kapag ay wet season or pangulilang mga kabady, ay kadalasan ay yung ani mo ay bababa talaga.
<laughs> Sige. Itong golfing mga duha naman ito. Duha tong sako.
So hindi siya kagaya sa mga dry seasons mga kabady.
Oh, kadto. 3.
Ang tawag nila dito sa amin ay panuig, yung dry season panuig na napakataas yung ani ng palay. So no nga yung binlag ko, yung una pa, yan yung panuig or dry season. So ngayon ay wet season mga kabady, ubos talaga ito.
Aw pa ba te, tagsam mga kabuk nga namisal mo te.
Kasi kapag ay ganito yan mga kabady, kapag wet season, siyempre palaging umuulan, ayan, umuulan. Hindi gaano kalakasan, pero medyo mayroong mga ulan mga kabady. Kapag ay namunga na yung palay mga kabady at namunga na, nag-start na siyang mamunga at naulanan yun, mapapasukan yun ng tubig yung kanyang loob.
<laughs>
Kapag napasukan yun, magiging yung tahop.
Ha?
So magiging ipa yun mga kabady, hindi yun maganda.
Ay man.
So isa rin yun sa mga dahilan kung bakit ay us-us talaga yung mababa talaga yung ani natin.
Di ka may kanan eh. Kumana di ko. Mana. Ito yung matagaan kag kuan 5,000 gobyerno.
Tsaka hindi rin tayo basta-basta maka-spray ng mga insecticide at saka mga fungicide para sa mga mga mananap, mga insekto kasi nga ay umuulan. Sayang yung ginasto natin mga kabady. So maghintay lang tayo dito mga kabady na atin lang tanggapin na mababa talaga yung ani ngayong this season. Ganito talaga yung mag-farming mga kabady.
Human ni adlaw na.
Minsan ay panalo ka, minsan ay tabla, minsan rin ay talo. Kasi nga ay ito talaga yung buhay sa ating magsasaka.
Aga dapat di kailangan bison na idol.
So meron ding season na napakaganda yung ani natin. Halos yung mga utang natin kaya natin na bayaran.
Ag imuha pod. Ah. Mami, pista magdagohoy, di mistay mga kuan nimo.
Meron tayong gustong bilhin, makaya natin. So meron din ganyan season at meron ding season na katamtaman lang, kunti lang talaga. Makaani man pero kunti lang, tulad ng ganitong mga wet season ay expected talaga mga kabady na bababa yung so makabayad man sa utang ay meron ba rin nagtira pero kunti lang.
Bulhot to kay di utik.
So okay na rin ito mga kabady kaysa mag-El Nino talaga yung mga yun talaga yung pinaka-risk talaga sa papalay, mag-farming kayo yung El Nino kasi hindi talaga kayo makaani.
Harvester ba nga? Gikan ka di kuan. Kani harvester na mo ni. Human na kayo. Ah, human na jud. Harvester ba?
So hindi katulad nito nga kahit wet season makaani pa, meron bang konti. So okay lang.
Una to si Ja.
So, tanggapin lang natin mga kabady. So tingnan natin.
Mga simana.
Yan yung ating kabady, no, aking pinsan yan, yung may sombrero. Siya yung nag-ano dito. Ito yung kanyang palayan.
Pabulhot mo adto.
So ito yung mga kagupa niya. So para din ay meron ding palay na makuha, makahumay din yung kanyang mga kasama dito.
Udo.
So sila yung nag-harvest. So ganyan lang dito mga kabady sa amin sa bukid ay nagtutulungan kami para makaahon din sa kahirapan. So, ayan mga kabady. So stay tuned mga kabady no sa aking YouTube channel. So yun, panoorin nyo hanggang sa dulo.
Sila na humay dito sa
Pa na ito ha.
Murag 27 masih daghan.
O gagmay anang
Ah, may 5.
Na wala sa kristal. 26 ko gagmay kristal pero 27 daghan.
City 28 ana. Abot pag unis adeo.
Ayaw mo init.
Ha? Brega pa nimo buhi pres ka oblong.
Sila kablong.
Sa Jimmy pod 23.
Ha? Ba pila ba ka oblong nga kay dako halin oblong.
23 sa di ko hagsak.
Di ko 25. Tara, di ko 25.
Aka Jimmy jud 23, kuan ka sako 100 kapin. Kami may nabulot to ka Jimmy.
Eh.
Dito. Basa man.
Akalaan ko ko 25.
So kani di ka sa kuan ani mo wa ari isang adlaw buhat ani. Da naman eh, kainit man.
Ah, sa adlaw buhat ani. Saman tarong init. Puso kelas 2 na.
Oo.
Tik na.
Dawat may nanong kita dong sa unang <laughs> igo na tugi.
Eh. Anong nagdangka?
<laughs> Nagko lugas yung maya. Grabe lugas oh. Tambo kayo. Unay katago ni chato.
Katago.
Mo sila ni.
Tag-as lagi.
Mao na abuton kataguan nagdo. Mo lagi ni sara katago. Mo na din.
Oh, magtag
Masuro na kinagbuan man.
Tag-as man tong daypag katago ron.
Eh.
mo habog ni
Mahalat na.
mo hybrid eh kinahabugan og hybrid el.
Itong katago.
Adi kadtong nay SL8.
Ah, habog.
Pataw tong kuan mo ito.
So ayan na mga kabady. So tapos na nila yung pisin gamit yung karit ay tinapok na ito, no.
Abi ko ganong wa pa nito padara.
So ayan yung parang bundok mga kabady, dyan nila inimbak yung mga palay na meron pang uhot.
Yung padara pa nila.
So ipapasok na yon sa bulhot. So yan yung bulhot mga kabady. Ang tawag namin dito bulhot. So sa English rice thresher, iwan ko sa Tagalog anong ano dito, tawag dito. So ayan yung proseso niya. Meron siyang operator. So hindi sayang mga kabady. Compared mo sa harvester mga kabady ay maganda ito kasi hindi sayang yung ano, yung mga palay.
Kuha niyo.
Na ano talaga kasi mayroong trapal yan nasa baba, no, nakahapin siya mga kabady. At yung mga wala talagang sayang. So yan yung kagandahan mga kabady sa bulhot. So yan o, marami sila dito mga kabady. So ang isa dito, yung operator ay siya yung taga ano, taga yung kita nyo nagkaraw-karaw, yung naka-green, siya yung operator dyan mga kabady. So meron ding ano, meron taga-salang. Yan, tulong-tulungan nga lang ang ano dito. So meron ding taga ano sa Yan, tahop yan mga kabady. Yung isa, yung naka ano, yon nasa gitna, yan yung palay. So, sa isang sako mga kabady, apat na balde. Tumitimbang yung isang balde ng 10 kilo. So, yan lang nga mga kabady yung aming kabuhayan dito. So, kapag ay napasok na yan sa sako mga kabady, ay meron ding tagatahi. So, tulong-tulungan lang talaga kami dito mga kabady para matapos na to at pag-uwi namin sa bahay, meron kaming palay na makuha. So, yan mga kabady, tingnan nyo. Ayan, pinasok na niya yung may laman na palay mga kabady. Hindi yan masasayang kasi may trapal sa ilalim mga kabady. At kapag ay natapos na yan, ay tatahiin yan mga kabady. Merong tagatahi. At kapag ay matapos na yan tahiin, ay iakyat na yan doon sa taas para bilangin kung magkano na yung sako na nandun. So pagkatapos ng bilangin mga kabady ay yung bulhot, inupat. So inupat. Ano bang tawag nito? Pinito sa amin mga kabady. So sa 10 sako, may sa pito, merong isa bayad mo sa nag-harvest. So ganyan yung aming pamalakad dito mga kabady. Hindi ko suhito, hindi ko alam sa iba, pero yan yung amin dito. So ayan, meron na tayong bunggo nagantay doon mga kabady na ating kargahan sa ating palay. So yan mga kabady. So stay tuned pa rin sa inyo mga kabady. Salamat. Keep on watching and keep on supporting my vlogs. Jacob Calamba Vlogs, the Farmers of Bohol. Ayan, ayos.
So yan na mga kabady, ay nakita nyo, malapit na itong matapos. So kunti na lang yon mga kabady, at isasalang na yan mga kabady yung nakahapin lang sa bulhot. So tingnan nyo yung ano, yung dayami. Ang dami dyan mga kabady. So huwag nyo kunin yan dyan sa palayan mga kabady kasi makatulong yan upang maging mataba yung ulit yung area. So katulong rin yan mga kabady. So huwag nyo anuhin yan, huwag nyo galawin. Hayaan nyo na malanta dyan para fertilizer din yan sa susunod na cropping mga kabady. So ayan, tapusin natin to mga kabady. So ito na mga kabady, yung bulhot o rice thresher ay inakyat na mga kabady dito kasi naman ay tapos na itong ano. So ano na yan sa ating tractor. So at pagkatapos nito mga kabady ay atin nang bilangin yung ilan talaga yung naanis sa 6,500 square meters na palayan natin. So ayan mga kabady, ito na. Kapag ay binilang nyo yan mga kabady, 14 yung ano per pile dyan mga kabady.
Wae ko na. Da. Pada.
Kung binilang nyo, merong 22 doon na yung puting sako.
Da. Wae ko nagbahin. Pilay mabili naman kay mong bahin na kanta rin ka.
So kung bilangin nyo yan mga kabady, nasa 78 kasako. At sa mga nagtatanong kung gaano kalaki yung sako, ganyan lang mga kabady. Mga Gitagaan makamog hybrid ja.
Around 40 kilos ito kada isa. So ayan.
Lagi hybrid na ha.
So nasagot ko na yung
Kadto pa gitanom ninyo.
mga katanungan nyo. Mga 40 kilos talaga ito mga kabady.
Ini kay kuno lubuon hadlok ko kay lubo kay kaduha mo bulhot.
So kung nagustuhan nyo yung video natin mga kabady,
Boy, galingon man.
Kaduha
ay paki-hit na yung subscribe button at saka paki-follow na yung hit na rin yung notification bell for more updates and videos. So salamat. So ingat palagi. Happy farming mga kabady.
Si ag nabilin 60.
Stay safe. Bye-bye.